Ha? Alam nyo ba na maliban sa Vatican ay tanging Pilipinas na lang, mga kapatid, mga kaibigan, ang walang diborsyo. Magandang hapon mga kapatid, Guillermo Raw ang pag-uusapan natin ngayong hapon ay itong tinatawag nilang divorce. So sa ngayon mga kapatid, matunog na matunog na mukhang papasa itong divorce bill. Huwag kayong mag-alala kasi itong divorce bill ng Pilipinas ay hindi siya kagaya sa ibang bansa na pag ayaw mo na, kahit walang mabigat na grounds, pwede kang mag-divorce. Dito sa Pilipinas mga kapatid ay dadaan pa rin yan sa korte. Okay? Pag-aaralan pa rin yan ng mga abogado at kailangan mabigat ang kadahilanan nyo para mag-grant ang diborsyo. Ay maliwanag na ha, hindi ito parang kagaya sa ibang bansa na ayaw mo lang, di lang siya marunong magluto. Napakasimpleng bagay, diborsyo na. Ngayon mga kapatid, mawalang galang no sa mga kaparian natin na Katoliko. Pare, Katoliko, di ba? Hindi ko magets. Napakadaming umaangal at ayaw ng diborsyo na mga kaparian natin. Ayaw nila, di ba? Pero tanong ko lang po, Father. Tanong ko lang, paano nyo nasasabing tama kayo? Unang-una ay hindi kayo nag-asawa. Bawal kayong mag-asawa dahil pinagbabawal nga po sa pare na mag-asawa. Ayaw nyo ng divorce, pero kayo mismo hindi nag-aasawa. Ayaw nyo ng diborsyo, pero kayo mismo bawal magkapamilya. Kayo mismo bawal magkaroon ng anak. I'm just asking mga kapatid, ha? Paano ka magko-comment sa isang bagay na bawal ka? Paano ka magko-comment sa isang bagay na wala kang karanasan dahil nga bawal mag-asawa, magkapamilya, magkaanak? Tapos sasabihin natin, kontra ako dyan. Saan natin nakuha yung, alam yun, 1 plus 1 equals 2. Suggestion ko lang mga kapatid no, sa ating mga kaibigan na married, mag-usap kayo, pag-usapan nyo, pagdasal nyo, mag-counseling kayo kung kinakailangan. Isipin natin itong mga anak natin maapektuhan ng hiwalayan if ever man na hindi talaga kayo magkaintindihan. Bakit ko nasasabi itong mga bagay na to? Pinagdaanan ko yan. Durog yung puso ko na nakikita ko yung panganay ko na umiiyak. Babae pa naman. Durog yung puso ko bilang tatay na nadadamay siya Sa hindi namin pagkakaunawaan ng kanyang nanay. Hindi tayo nagpro-promote, no, ng hiwalayan. Pero pinopromote natin yung mga marriages na patay na. Ito yung tinatawag sa wikang Ingles na death or dead marriages. Ito yung ginawa naman lahat, no, ng lalaki at babae, magpartner, kinasal, yung ayusin yung pamilya. Pero sa kasamaang palad, eh hindi na talaga pwede na dumadating sa puntong nagkakasakitan na sa harap, no, ng kani-kanilang mga anak at nagiging impyerno na sa loob ng bahay. Ginawa na lahat, wala pa rin. So para sa akin, it's the time bago may mangyaring hindi maganda at may natitira pang respeto sa bawat isa, better na maghiwalay na.